Mga ka-farmers, ito ay may video naman tayo sa pag-harvest ng kalamansi. Medyo paubos na mga ka-farmers yung kalamansi. Kaya sinusulitan namin ka-farmers yan. Yung misis ko nag-harvest. Ipag siya mag-harvest yan, ang katulong ko. Saka yun si Ate Jamaica oh. Yan. Yung maganda namin mag-harvest ng kalamansi. Masipag din yan. Ayan sila, nag-harvest sila. Yan mga ka-farmers, ang kainaman ng markot, mababa lang siya. Hindi lang makaupo-upo. Ayan si Ate Jamaica, nag-upo-upo lang siya. Kaya maganda magmarkot. Ito yung misis ko, tumatangkad siya kaya abot-abot na yung kalamansi. Yan mga ka-farmers, tingnan nyo. Marami pa rin bunga ito, pang apat na harvest na yata ito. Saka marami pang susunod. Saka ayan mga ka-farmers, tingnan nyo. Ito, dahil pang maliliit, parang panunod. Yan mga ka-farmers, maghanap-hanap tayo ito ng mag-harvest. Oh, ito mga ka-farmers, may malaking tao nag-harvest oh. Sino kaya ito? Parang si Oko ganto ah. Oh, kayang-kayang abutin yung mataas. Si Ma'am Catherine yan. Yan, nag-harvest siya. Inuupahan ko sila ka-farmers ng five hundred ang araw. Mga ka-farmers, naliwat-liwat tayo dito. Ayan, ka-farmers oh. Dahil pa bunga maliliit. Mga two months pa siguro ito, ma-harvest na rin to. Ayan. Ayan mga ka-farmers. Nalaglag pala ka-farmers yung bunga niya. Siguro kailangan ito ng abono. Ayan. Ito si nanay, nag-harvest siya dito sa dulo. Marami pa siguro itong bunga dito. Wala nang bunga.
Hello, ka-farmers.
Ayan si nanay oh.
Nandito kami ngayon nag-harvest.
Shout out to sa kay nanay.
Harvest time ngayon.
Yan, farmers, mag-ikot-ikot tayo. Ito pa ito, mga abono na mga ka-farmers. Parang iba na yung dahon. Yan. Kunti na lang pala yung bunga dito, na-harvest na. Sa mataas pala, mayroon pa rin. Yan mga ka-farmers. Kailangan pala itong apply na ng abono. Si iba na yung dahon niya. Marami pa rin yung bunga mga ka-farmers. Ayan o, maliliit. Sunod na harvest to, mayroon pa rin.
Ayan. Kaya dapat talaga yung maintenance ng abono sa kalamansi at lagi natin titingnan kung ano yung uri ng dahon niya, kung kailangan ng abono, kung hindi. Ayan mga ka-farmers. Aroy, nakit na, nakit na pa ito ng ubi yung isang puno. Ito. Tinanim ko si ka-farmers ng ubi dito, nabuhay na uli pala. Ayan.
Tara, magpanguha na tayo ng pagkadami ng ano.
Uy, may bumabahay-bahay dito.
Mapauso kami dito.
Mga ka-farmers, nagpapausok pala ito. Si Kuya at saka si Rian. Ayan, mga ka-farmers. Marami pang bunga itong maliliit.
Pa,
Yan ang kainaman sa kalamansi. Dahil palagi kang ma-harvest, palagi kang may pera, kahit medyo magastos, kahit gumagastos ka at least may babalik. At
Ito hindi ka rin makapasa sa exam, wala rin.
ayan, dahil pang bunga dito. Hindi may konto, lalaki sa likod, likod oh. Hindi mo yata makita. Nanonood ka ba sa YouTube? Wala. Ayan mga ka-farmers, sa tabi ito ng upuan ko. Oh, dito pala may na-harvest din. Yung si palangga ko. Yan ka pala. Kaya na panghanap ko sa'yo.
Bakit? Nawalan ka na?
Tinataguan mo yata ako ah.
Talaga.
Yan mga ka-farmers, oh, masipag mag-harvest yan. Shout out pala kay Ma Ma'am Girlie Samudio. Yan siya.
Ay, hurog na. Sana yun pa.
Sipag siya mag-harvest.
Wala nang bunga.
Maubos na yung bunga. Susunod naman na buwan mga ka-farmers.
Okay. Tara ko.
Ang dami pa nitong maliliit o malaki yun sa taas, nagatago.
Saan?
Ayan.
Hindi na ito?
Maliliit pa kasi mga ka-farmers yung bunga itong iba. Ayan, pwede yung ganito basta makinis na siya. Ayan.
Ito?
Yung iba nagatago sa ilalim, hanapin mo.
Ang sarakit nga ng tinik niya.
Ayan mga ka-farmers.
Si Matmat? Tulog pa?
Medyo patapos na. Harvest na mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers, ang kaya naman ng kalamansi farming. Sarap ng hangin ito mga ka-farmers. Mahangin-hangin. Yan mga ka-farmers, sumasayo-sayo yung mga kalamansi oh. Ayan oh. Sarap ng hangin mga ka-farmers. Yan oh. Sarap ng hangin.
Magsayaw ka rin pa.
Napasayo ako ng misis ko, walang tugtog. Mga ka-farmers, ayan.
Kahit na. Masayaw kahit walang tubig.
Sa mga nanonood ko pala ngayon dyan, thank you sa inyong pagpanood ng aking video ngayon. Sana po paki-like and share nyo at pa-subscribe na rin po sa aking munting YouTube channel upang lagi kayong ma-update sa mga susunod ko pang video tungkol sa kalamansi farming, kahit sa gulay man, mga ka-farmer.
Wow. Ang dami.
Sa, saka sa mga subscriber ko pala dyan, salamat sa inyong pag-subscribe. Sana huwag kayong magsawang manood sa mga susunod ko pang video at magsuporta po sa aking munting YouTube channel. God bless you all. Thank you for watching. Bye bye.